Matagal nyo na po ginagago ang taong bayan. Ang dami pong mga problema ngayon sa bigas. Ang taas na po ng presyo, marami na pong mga tao hindi na makakain ng bigas. Pag nagsinungaling po sa kami sa amin, ipapasite in contempt ko kayo, magpapadala po ako ng reporter doon at isusupalpal ko po sa inyo dito. Kaya nga po kayo binadgetan ng billion-billion eh, para ayusin niyo po yung irrigation system natin pagdating po sa mga palay. Hindi eh, imbis na gawin yung trabaho niyo, kinukurakot niyo po eh. Meron po mga proyekto na hindi pa naumpisahan and yet sumisingil na kayo for maintenance. Yun po yung masakit eh, para sa taong bayan. Wala pa muna akong problema dun sa five hundred million na hinihingi niyo for the feasibility study for year twenty twenty-four. Kasi for every project, kailangan talaga magkaroon ng feasibility study. Yun na nga na-mention nyo na. Uh, ang problema kasi, yung sa kanal, tama? Yung pagpalag ng ilang mga farmers, kasi nga po, uh, meron na pong tubig na dumadaloy doon na yun po ay masasagasaan ng project. Kaya nag-request yung mga farmers na huwag niyong ituloy yan kasi madadamay itong uh, tubig, itong kanal, na pinapakinabangan naman namin.
Yes, sir. Mister Bago po kasi magsimula ang isang project, bago magbid ang lahat ng contractors, meron po yung ah, ah, site inspection para makita po nila yung situation.
Correct.
At the part of the
Exactly. At kayo pong gumagawa niya at hindi po yung contractor.
Yes, sir. Pero titignan dapat ang contractor bago siya magbid kung kaya niyang tap. Kasi sir, ah, alam naman ng contractor na ginagamit yung kanal. May window of construction siya. Say two months na titigil kami ng pagtatayo, sir.
No, sir. Kayo dapat ang gumagawa niyan kasi nagbabayad kayo ng mga pera para sa F S, sa, sa, sa design and engineering. Sino gumagawa nito? Mga tao niya, di ba?
Ah, yes, sir. But on the implementation of the project, ah, ang
Sandali lang, sino gumagawa po nito, design and engineering?
kami po, ang ginagawa po sa preparation, sir, is that, yes, kami po, sir.
Kayo po. Hindi nga, sir, kasi bago ma-implement ang isang project, bago kayo magpa-bid, okay, ng isang project, napag-aralan nyo na po yung itatayong proyekto na everything is covered, na wala na pong magkakaroon pa ng abala.
Totoo. Yes, sir. Tama.
Di po, <coughs> excuse me, di po ba?
Tama po.
Okay. And then, saka kayo magpapabid na contractor na siya ang gagawa ng proyekto na napag-aralan nyo na.
Tama po.
Mm.
Pero sir,
Kasi, kasi nakikita ko dito eh, yung kakulangan, yung mga lapses sa, sa dyan po sa inyo sa N I A, na maaring hindi po gumagawa ng tamang trabaho ang inyong mga tauhan.
Mister Senator, maliwanag po dito na kaya hindi niya natatapos yung project ay dahil kulang po siya sa equipment. Kung ako po ang contractor, ay alam ko naman na may window of construction ka, dapat mag, mag, ah, magdagdag ka ng shifting. Kasi bago,
Sir, sir, ang sabi po ni Sulaik when he was here during the Blue Ribbon uh, Committee hearing, ang problema ay yung kanal. At inadmit nyo ngayon dito.
Ah, no, sir.
Canal.
Ah,
The, the, sinabi po niya, no, ni Sulaik, the, uh, the canal use ang problema.
ah, Mister Senator, ah, totoo pong ginagamit mga farmers natin yung mga kanal during po ng kanilang pagtatanim ng palay. Pero kaya po kami nag-implement ng construction time pagtapos po nilang magtanim. So dapat pagtapos magtanim ng farmer, pa, ng farmer, maglagay ka na ng maraming equipment, magtatlong shifting ka na. Ma, yung, kasi titignan mo po kung paano matatapos. Kung kulang ba, dagdagan mo pa ng equipment. Pero lumalabas po sa report ng N I A, wala po siyang equipment, sir. Hindi na ho kasalanan ng N I A po yan, sir.
So, lumilitaw, wala siyang kakayahan. Kulang siya sa equipment.
Sa equipment. Pero, ito po kasi, ay, yes, sir.
Sandali lang. Sandali, okay. So, wala siyang kakayahan, kulang siya sa equipment, kaya nagkaroon ng problema. Then, kung kulang siya sa equipment at wala siyang kakayahan, bakit siya nanalo sa bidding?
Mister Senator, pwede ko po bang, kasi hindi ako masyadong familiar dun sa project, pwede ko bang,
Hindi, sir. Hindi, ito, general question to eh.
sige, sir.
Inadmit mo na. Kaya nga, uh, tinutumbok ko talaga na may problema ang contractor. Eh dito nahuli na kayo. Kulang sa equipment. Galing na po sa inyo yan bilang the administrator of uh, N I A. Kulang sa equipment. Diba? Walang kakayahan. So kung walang kakayahan ang contractor at kulang sa equipment, bakit siya nanalo sa bidding?
Kasi po, inilagay niya sa kanyang, eh, babasahin ko po ulit.
No, no, wag, wag, wag na, sir, sir, wag niyo nang babasahin.
The projects, sige. Inilagay po niya sa kanyang bid, uh, sa bid po na meron siyang mga equipment.
Okay. Exactly. Pero dapat you are doing due diligence. Nag-iimbestiga po kayo.
Yes, pag-inspect po.
Tinitingnan niyo po yung kanilang experience.
Sige.
Bago po sila nag, nakipagkontrata sa inyo, ilan na ho ba yung mga projects na nagawa nila? Kumusta na yung mga projects na ginawa nila? As much as possible, pupunta pa kayo doon mga tao ninyo, pupunta yung kumpanya nila, tatanungin, okay, itong projects na ito, worth ganito, can, can we see your equipments? How many equipments do you have? Pakihilera nga yung mga kagamitan na dyan. Kasi if I were in your situation, I would have done it.
Tama po yan, sir. At in fact, uh, uh, I'm sure, sir, hindi award po ng N I A yan nang hindi sila nagsagawa ng post-qualification.
Oh, did, did you do that? Did your people do that?
Uh,
Kaya, kaya nga, so, exactly. Pero, ang sinasabi ninyo, kulang sila sa equipment. Now, see, hindi nagtutugma po, Mister Administrator, sinasabi mo, hindi award ng N I A yan kung hindi nila nakita, kung nakita nila kulang sila sa equipment. Eh, ikaw naman mismo nagsabi, kulang sila sa equipment, kaya sila terminate yung contract nila.
uh, Mister Chair, sinabihan po ako ng attorney namin na ito po pala ay ongoing case. Uh, anong pwede?
Um, I'm sorry, Miss, uh, Mister Senator, kasi this is pending. Sorry po.
Good morning po. Uh, good, good morning po uh, to the honorable, honorable senators. Uh, as I've mentioned during our last Senate hearing po, this case is uh, pending before the Court of Appeals. So baka ma-sub judice po ang aming.
Uh, may, may, may lawyer kami rito.
And uh,
And we are already discussing the merits of our case, uh, which is still pending. Uh, the, the, the fear of the agency.
correct, correct. Correct. There is nothing wrong with discussing the merits of your case because that is actually contained in your pleadings before the court. What's the problem? What is our problem? Gagamitin pa natin ang cases. Sometimes there will be fi- friendly cases to be filed para hindi natin maimbestigahan. There is nothing wrong. You defend your position before this committee, just as you're defending your position before the court. What's the issue?
Thank you, Mister Senator.
So sir, pakisagot, ulitin kong tanong para maka, makahinga-hinga ka ng konti.
Yes.
Tinerminate niyo po yung contract ni Green Asia dahil nakita niyo po kulang siya sa equipment. Wala siyang kakayahan. Yung sabi niyo po kanina, that came from you, not from me. And then later on, sabi mo, hindi naman siya mabibigyan ng kontrata kung hindi nakita ng mga tao niyo na meron siyang sapat na equipment at meron siyang sapat na kakayahan. So, contradiction po yun, yung two statements niyo.
Ah, Mister Chair, hindi po yung contradiction kasi pwede mo kasing i-declare yung mga equipments mo during the bidding and at the post-qualification, pwede mo ring ipakita yon. Pero sa actual po na implementation ng project, hindi mo naman siya gagamitin lahat. Ito po ang naging case dito, sir. Na is, is, nag, nagsabi siya na may equipment siya, in-inspect ng N I A, nandoon ng actual implementation ng project, hindi naman po niya i-final yung equipment niya na inilagay niya doon sa kanyang bid.
Precisely, that's the reason dun sa Blue Ribbon Committee, I wanted to talk to that person and uh, tho- those people na para pumunta rito. Dahil meron silang dahilan kung bakit silang didemanda. Diba? They will not file a case against you. Hindi sila maglalakas loob na babanggain yung gobyerno. Gobyerno kayo eh, di ba? Kung talagang wala sila nakitang problema. Nakakahiya eh. Imbis na kayo magdidemanda sa mga kontraktor na hinayupak ng mga kontraktor na ito, kayo pang dinidemanda. Di ba nakakahiya yun? Di ba? And hindi naman siguro magdidemanda ito mga kontraktor, maglalakas loob na ididemanda kayo, taga-gobyerno kayo, babanggain nila yung gobyerno with all the resources of the government at didemanda kayo. Siguro talagang meron silang dahilan at meron silang nakita doon the reason kung bakit na-terminate ng unjustifiable yung pagte-terminate. Kaya nga sa Blue Ribbon, para hindi na mapaiksi na tayo dito, magkaalamanan tayo kung sino sasabi sa inyo yung totoo. Okay?
Yes po.
Now, doon sa one hundred million, Nabanggit ko kanina. Ito na oh. Payment for right of way. Okay dyan. Completion in works and unpaid claims and damages of completed projects. Ano po itong unpaid claims and damages for one hundred million? Kasama po sa one hundred million?
Sasagot.
Tingnan niyo po under support to operations.
Ah, Mister Chair, ma'am.
Yung one hundred thirty-one million eight hundred seventy-nine thousand. Unpaid claims and damages. Yun lang po. Doon lang tayo mag-concentrate. Kasi gumamit kayo ng word damages. Ano po yung mga na-damage? Ano po yung binayaran nyo for damages? O babayaran pa lang? Kasi for twenty twenty-four nga pala to. And then, the previous years, meron ba kayong ganito rin? So, lumilitaw, every year, meron kayong inilalaan na budget for damages. twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. So, parang wala nang katapusan, nagbabayad kayo for damages. And who are these people na recipient ng mga bayad ninyo for damages?
Oh, Helen Laoyan po of the Budget Division. Ah, ito pong naabutan naming line item sa budget na payment for row, completion works and unpaid claims damages. Parang nakatemplate po siya na ganyan ang naabutan namin nung, pumas- nung gumagawa kami ng budget. It does not mean po to say, sir, na we are paying for row, right of way and completion works. Kung ano po yung meron na ipapasok. Yung unpaid claims po dito na ipinasok, sir, na H C A P, ito po yung naabutan ng loan closing noong twenty thirteen na may.
Pe- Pero ma'am, kung sa tingin nyo na mali yan, dapat hindi ganon. Eh dapat binago nyo.
Ah, oh, sige po, sir.
O kasi nakakalito po yan. Parang niloloko nyo po yung taong bayan yan.
Although may.
Hindi ma'am, sabi mo template, then correct that.
Oh, sige.
Pag nakita nyo na mali yan, i-correct nyo.
Yes, sir. Sige po, sir.
So, so doon sa sinabi ni Ma'am Madam Chair, kung right of way, ginamit nyo pang babayad, give us the breakdown. Give us the breakdown. Magkano yung binayad nyo sa right of way and then yung sino mga taong nabayaran at titignan ko yung pirma noon at pwede namin may counter check kung talagang yun ay ibayad.
Sige po, sir. Okay po.
So, right of way ito.
Yung iba, sir, may right of way.
seventy-five. Okay. Yung twenty-five, yung uh,
Pinipisakan sa Region eight Leyte.
So, ibig sabihin, every year, naghiwalay kayo ng line item dito para pambayad doon sa mga contractor na nakaligtaan yung bayaran.
Tatlong projects, sub-projects po yun. Hagbay, Bulaw, Pin-
Kasi every year, meron po eh. Ito eh.
Oh, ito lang po, sir.
Okay, so last year, bigyan nyo kami ng listahan, ilan doon sa right of way at ilan doon sa unpaid claims.
Yes, sir. Okay po.
Kasi hindi dapat nangyayari ito. Dapat, once the project is completed, paid off na yung mga contractor. Bakit habulin nyo later on? Ay, hindi pa pala nababayaran sila. Kaya hingi tayo budget sa gu- gobyerno, panibagong budget para pambayad doon sa mga nakumpleto nila na hindi pa pala sila bayad.
Loan class. Yes, sir. Loan po kasi yun, sir. Yes, sir.
Ah, Mister Chair.
Ano po?
That was a loan po, sir, yung H C A P na naabutan ng closing.
Lo- loan? Ano po? Naglo-loan po yung contractor?
Hindi po, sir. Ah, that was a loan of the government, sir. Naabutan lang ng closing ng loan. Yung
Oh, ah, so loan, hindi contractor.
Opo.
Okay. Kasi nung last hearing natin, ang sabi niyo po, pending approval for the continuation of the Phase two project by NEDA. So kung pending approval pa by NEDA, yung uh, continuation of Phase two, yung sinabi ko po kasi, Madam Chair, yung, yung uh, uh, NEDA na kailangan maaprubahan muna bago sila humingi ng additional budget para dun sa Balog-Balog. And yet, dito sa twenty twenty-four, they're asking two hundred sixty-one million. Naaprubahan na ba ito ng NEDA? Kung naaprubahan na, give us a uh, documentation na NEDA's approved the continuation of the project.
Yes, sir. Nasa NEDA pa po, sir, yung aming request.
Nasa NEDA pa. Kung nasa NEDA pa ang request at hindi pa kayo sigurado kung ma-approve o hindi, ba't kayo humingi na agad ng two hundred sixty-one million?
Um, um, ang anticipation po kasi namin, sir, is ma-approve ito eh. Dahil ah, para naman, pa-explain po lang natin.
Continuation na.
Kasi po, paano kayo nakasiguro na maaprubahan unless kung meron kayong mga kaibigan, meron kayong mga source doon sa NEDA na nagtimbre sa inyo, maaprubahan na yan, go ahead na. Di ba? Kailangan maaprubahan muna bago kayo mag-request ng pera. Paano kung hindi ito naaprubahan? Paano kung naaprubahan ng NEDA sa twenty twenty-five na? Isusolid nyo ito. Kung ano ba naibigay sa inyo itong two hundred sixty-one? Paano kung naaprubahan na sa twenty twenty-six
Uh, Ma'am Chair, uh, Honorable Senator, yung pong two hundred sixty-one, sama-sama po na, sama-sama na lahat yung pagkagastusan dun sa merong ah, restoration ng mga existing irrigation canals na may mga, opo, sa service area ng Balog-Balog.
sa Balog-Balog?
At meron din pong mga mga bagong kanal, mga extension ng mga dating kanal, ah, which we consider bago. Yung mga yung extension po ang sinasabi kong mga bago.
Then give us give us a list. Bigyan niyo kami ng list at saka breakdown yan.
Ah, eh, yes sir, pati po yung Ah, yes sir, yes sir.
And with, with, with pictures.
We will be furnishing you lahat ng data.
Okay. Sige. I need a list of that. Now, um, repair and maintenance. Nung last hearing natin sa uh, Blue Ribbon, ito po yung malaking question ko. Maraming mga proyekto na abandonado na o hindi pa nagagawa and yet sinisingil na ang para repair and maintenance doon. Now, give us a breakdown of this five eight hundred million for this for twenty twenty-four.
For twenty twenty-four, sir. For twenty-three, four hundred million.
twenty twenty-three magkano? Okay, four hundred million noong twenty twenty-three, four hundred million twenty twenty-three, repair and maintenance. Uh, and then, question ko na nga ito eh, hihingi kayo for repair and maintenance eh, para sa mga projects na hindi pa nagagawa o naabandona na. Now, adding insult to injury as far as I'm concerned, dinagdagan nyo pa, ginawa nyo eight hundred million na. Okay. And why is that? And give us a breakdown. Ano po yung ni-repair ninyo? Ano po yung minimaintain nyo this eight hundred million? And mind you, idadagdag ko na rin, meron isang proyekto na pinuntahan ng reporter ko na ni-repair ninyo patsi-patsi na nakakahiya. Maging siguro yung kindergarten, kayang-kayang gawin yon. Yung hinagisagisan na ng parang putik, Senat, Senator Koko. Yung putik na pinaputi o clay, uh, yung butas, pinatsi-patsihan lang. Hmm. Okay, okay na. So pakibigay po sa amin, ngayon na po, dapat prepared ka rito. Repair and maintenance, four hundred million last year. Ngayon, parang kulang pa ata. Kailangan dagdagan pa. eight hundred million.
Yes, sir, sasabit po namin. But, uh,
And then meron pa rin pong restoration. Okay, mamaya na yung restoration. Repair and maintenance, four hundred million, and then eight hundred million ngayon.
yes, sir.
Give us a list of those projects na napondohan nyo for the repair and maintenance. And then now, give us a list of projects na inyo pong re-repairin at pupunduhan for maintenance, kaya umabot sa eight hundred million.
Mister Senator, I would, uh, gusto ko lang po i-point out na hindi po repair and maintenance pero operation and maintenance po ito ng National Irrigation System Pumps and Irrigation Systems. Kasi ma- marami po tayong uh, irrigation systems na yung pumping stations. Tayo po ang nagbabayad ng ah, ng kuryente po noon, yung mga diesel pumps, tayo po yon, sir.
Okay? Kaya nga po, oo.
So, bibigyan po natin.
Pero meron po mga projects kasi na hindi pa po gawa o inabandona na, and yet humingi na po tayo ng budget for operations.
Ah,
Mamaya sabihin ko po sa inyo ilan-ilan mga lugar na dapat ninyo puntahan at magsubmit kayo sa amin ng dokumento pertaining to that, because meron po akong triple A one source. Triple A na po ha, hindi po A one. Triple A source na napakarami po mga proyekto, especially dyan sa Northern Samar. Uh, saan pa ba itong mga lugar na ito? Um, na sa Mindanao, Region uh, six A, Region four A, Region six and Region four A, na meron kayong mga pumping, solar pumping station na hindi pa tapos, hindi pa constructed, and yet binubuhusan niyo na po ng para sa maintenance. Yun nga po sir ang sabi nga ng source ko. Reliable po yung source ko. Very reliable. Meron po mga proyekto na hindi pa naumpisahan and yet sumisingil na kayo for maintenance. Gumagawa pa lang kayo ng feasibility study and yet humingi na kayo for maintenance. Yun po yun eh. Yun po yung masakit eh. Para sa taong bayan.